Okay, mga kababayan, Happy Three Kings muna po and good evening. Maligayang third day of the year, of the new year, 2025. Maligaya po dahil para bang may nakikita akong medyo malaking pagbabago. May napapansin tayong malaking pagbabago sa ating Pangulo. Pansin nyo. Ako'y natutuwa kasi kahapon pa may nabasa na ako or napanood yata na ang sabi, maglalabas na daw ng pangil ang ating Pangulo sa ngayong taong ito. Or shall we say, simula sa taong ito, maglalabas ng pangil. At saka sungay. Ay, wag na sungay. Ibig sabihin, nagkaroon ba ng New Year's resolution ng ating mahal na Pangulo? Di ba? Marami na nga po kasi ang nakakapansin at naiirita. Even me, medyo naiirita ako sa kanyang sobrang kabaitan, sa kanyang sobrang pagbabaliwala sa mga paninira sa kanya, sa pambabasto sa kanya, sa pambabalahura sa kanya, panlalait. As in, masyado siyang niyuyurakan, mga kababayan, di ba? Sino pa ang may gawa nito? Dati ang may gawa ang mga gumagawa niyan, yung mga dilawan, mga pinklawan. Pero sa ngayon, yun naman po ang isang maganda sa pinklawan kasi nung nakita nila na maganda naman pala ang performance, maganda naman pala ang ugali, maganda ang mga ginagawa ng ating mahal na Pangulo, eh sila naman ay medyo pumanig na. At least, hindi nila kinakalaban si Pangulong Bongbong Marcos. Sang-ayon sila sa mga polisiya, sa mga programa, sa mga in general, yung mga ginagawa ng ating Pangulo. So nakakatuwa yun, di ba? As a proof, ito nga pong, itong mga vloggers, yung mga pro-government, pro-BBM vloggers, at saka yung mga pinklawan, nakakatuwa po na malaman, nakakatuwang marinig, nakakatuwang makita na Hindi man sila nagkasundo noong last elections noong 2022 dahil magkaiba nga po yung sinuportahan, but at least ngayon, eh malaki po ang suporta nila sa ating Pangulo. Sinusuportahan nila at ipinagtatanggol pa nga. You see? Ipinagtatanggol ng mga Kakampink si Pangulong Marcos laban dito sa mga nang-aapi at nangbabalahura dito sa ating Pangulo. Walang iba kundi sino pa? Yung mga bastos na mga DDS. Nakakatuwa kasi at least ito nga sa darating na January 18 ay magkakaroon nga po ng rally, yung rally na Impeach Sara Duterte rally na inorganize ng bunyog ni sino ito? Si Attorney Enzo Recto, at magsasama sila, magsasanib puwersa yung mga BBM vloggers at yung Kakampink. Di ba nakakatuwa? Ito yata ang bagong unity team eh. Well, hindi ko masasabing unity team kasi ito mga Kakampink, kahit na sila ay approve sa mga ginagawa ng ating Pangulo, mukhang hindi pa rin sila makikipag-unity team. Pero okay na yan. Okay na yan. At least eh, hindi nila binabastos ang ating Pangulo. 'Di ba? Respetado nila ang ating Pangulo. Hindi kagaya nito mga bastos na mga DDS vloggers na wala nang ibang ginawa kundi ang, alam na natin, yung mga kabastosan na ginagawa nila sa Pangulo, yung mga paninira nila. Pero, kuy daw kayo mga DDS. This year, ngayong taon, kayo na rin ang magiging apple of the eyes ng Quadcom. Kayo ang susunod na pauupuin doon sa Quadcom. May natatakot na nga yata, mayroon ng tila tumakas na eh. Tama naman po yun eh. Pero teka muna, napapalayo ako. Napalayo na tuloy ako. Ang gusto ko pong pag-usapan natin ngayon ay itong magandang balita na sa pangatlong araw pa lang ng bagong taon, ay talagang nagpapakita na ng tapang ang dating weak leader na si Kamahalang Bongbong Marcos. At least yung ginagawa, sana nga po totoo. Sana nga totoo na medyo tapangan naman niya. Gusto ko magpakita siya ng tapang. Yung Strongman figure. Kagaya ng tatay niya. How I wish na makita ko sa kanya, kay PBBM, sana sapian siya. Apo Lakay, sana sumanib ka naman kay PBBM. Matalino naman si PBBM. Ang problema kay PBBM ay yung sobrang bait na kahit na pinaglololoko na, tinatraidor na, binabastos na, wala lang. Hinahayaan lang. At yung mga gustong ipaglaban siya, sinasaway pa niya. Hindi po maganda, mga kababayan. Hindi maganda sa isang leader ang ganyan. Parang nakakatakot na baka hindi tayo kayang ipaglaban yan. Pero ito nga po, ayon sa nabasa ko sa isang balita na maglalabas na ng pangil ang ating Pangulo ngayong bagong taon. Sana nga. But this still remains to be seen. Baka mamaya niyan eh, bait-baitan ka na naman, PBBM. Ito yung, kumbaga eh, first salvo, no? First salvo for 2025 na pagpapakita ng pangil ng ating Pangulo. Na ito nga, <clears throat> ito yung breaking news ngayon eh. Ito yung pinag-uusapan ngayon na tinanggal ng ating Pangulo itong si VP Sara sa NSC, National Security Council. Alam nyo, hindi ko alam. Ngayon ko lang po nalaman. Ang tanga ko, no? Ngayon ko lang napag-alaman na yung Vice President pala at yung mga past presidents, kung buhay pa man sila, past presidents and vice presidents, ay member pala ng National Security Council. Well, ito naman si PBBM, no? Matagal na pong ginawa ni Sara yung pagti-threat ni Sara kay PBBM. Di ba yung kanyang meltdown, yung kanyang pagpakita ng yung nawawala sa sarili? Anong petsa ba yun? Anong buwan ba yun? O was that August or September? Yung nagkulong siya doon sa opisina ng kapatid niya sa Kongreso at nagdadadakdak siya doon. Nagsabog siya ng kanyang tunay na pagkatao. Nagpakita ng talagang tunay na kulay.
At doon pa niya ibinroadcast, of all things to be said on public, yung sabihin niya na may kinontrata siya na assassin, papatay kay PBBM, sa mag-asawa, First Lady Liza at kay Martin Romualdez. Imagine that. Kung hindi ka ba naman talagang may sapak sa ulo, Vice President ka, magsisisigaw ka ng ganon, nakarating sa buong mundo, narinig ng buong mundo. Ganyan, oh. Maluwag ang tornilyo ng utak nitong Vice President na ito. Bueno, ilang taon na ba, ilang taon tuloy, sorry, ilang buwan na ba ang nakalipas mula nung ginawa niya ito na nanahimik lang itong Pangulo natin? Na akala natin wala siya talagang pababayaan lang niya. Kaya tuloy tingnan mo, hindi tumitigil yung mga anti-Marcos na mga DDS vloggers sa pag-aatake sa kanya. Dahil ultimong pinagpaplanuhan na siyang patayin, eh baliwala lang, adi natural. Akala nila talagang ganon. Eh siyempre, baka napuno na. Baka naman po napuno na ang salop ni PBBM. At baka nakinig na rin siya sa advice ng kanyang asawa at ng kanyang mga closest advisors na ilabas mo na ang pangil mo. Baka ganun. Na dapat naman po talaga. Imagine, member pala ng National Security Council itong Sara Duterte at yung kanyang ama na past president at isa pa. Sino pa ba mga past presidents and vice presidents na buhay pa sa ngayon na, of course, member ng National Security Council, nandiyan dyan si Gloria Arroyo. Isa ring DDS, maka Duterte, maka China. Hayaan mo na si Erap. Si Erap ay makabayan naman yun eh. Pro Marcos nga yun. Loyalista yan eh. Pero yung anak niya, mga anak niya, hindi. Di ba? Makasara yung mga anak niya. Yan nandyan sa Senadong dalawa. Pero si Erap po, certified po yan na pro-Marcos. Sino pa? Sino pa yung mga naging vice president na buhay pa sa ngayon? <clears throat> Noli de Castro. Noli de Castro is harmless. Di ba? Hindi siya nakikialam sa politika. Ang inaatupag niya yung kanyang propesyon sa pagiging <clears throat> journalist, broadcaster.
<clears throat> Si Jejomar Binay. Well, Jejomar Binay is anti-Marcos. Pero, hindi naman siya kumikibo. Wala naman siyang, napakatahimik. Harmless. It seems. Pero, to be sure, tinanggal ng lahat. Tinanggal ng lahat ng ating Pangulo. <clears throat> Mga <clears throat> sitting and past vice presidents and presidents. So, from VP Sara na sitting vice president sa mga nakaraang nakalipas na mga vice presidents na buhay pa, na kahit harmless, at yung past presidents na both harmful and harmless. O, di ba? Yung mag-amang Digong at Sara, members pala ng National Security Council. Oh well, tanggal na kayo ngayon. Naku, siguro, umuusok na naman yung mga ilong ng mga DDS. Well, what could you do? Yan ang power ng isang pangulo. Kaya naman nga, gustong-gusto ninyo na patalsikin yung pangulo kasi gusto nyo kayo ang pumalit dyan sa pagiging pangulo. Oh. So, this is one proof na medyo tumatapang na nga ang ating weak leader. Sana hindi naman talaga weak leader, ano? Kasi nakikita naman natin sa kanyang pakikipag-tunggali sa China na matapang si PBBM. Ang hindi mo maintindihan kay PBBM, matapang siya sa mga external adversaries. Pero sa local, sa domestic kontrabidas, malambot siya. Pero ito nga po, baka nga naman talaga na puno na. Puno na ang salop. Kaya, bukas, hindi na kayo sisikatan ng araw. FPJ yan. <laughs> Di ba? Nakakatuwa. At sana nga po, mahal na Pangulong BBM, ituloy-tuloy nyo na. Maging matapang na kayo, maging strong man na kayo. Gayahin nyo yung tatay nyo. Although yung tatay nyo nga, eh, kahit na strong man, no, di ba, pinagluloko rin. Dinaya din, niloko rin, tinraidor din. Kasi sobrang mabait. Yun din ang isang mapansin natin dito sa mag-amang Marcos. Si Apo Lakay, kahit na strongman yon, strongman, mabait din. Pero yun nga, parang hindi niya Parang hindi siya aware or binabaliwala din niya yung mga taong nagpapakita ng katrayduran. O di ba si Imee Marcos pa nga ang totoo kaya yun? Na, di ba napanood natin doon sa Made in Malacanang na si Imee Marcos pa yung tapang-tapangan doon, na parang siya nga yung lider-lideran doon sa loob ng Malacanang, no? Na parang mas sapaw pa siya doon sa tatay nila. Na sinasabihan pa siya ni Imee na parang hindi nakikita ni Apo Lakay yung mga ahas daw sa paligid sa loob ng Malacanang. Pero si Imee nakikita yun. Pero ano nangyari kay Imee Marcos? Bakit siya ngayon, tila siya ngayon yung nagiging ahas? Di ba? Yung tinatawag niyang mga ahas noong araw na nakapaligid sa kanilang ama, na tumatraidor, tumutuklaw sa kanilang ama, sa kanilang pamilya. Ngayon, ay bakit ikaw, Imee, ay naging ahas na rin? Ahas ka na rin na tumutuklaw sa kapatid mo. At hindi lang sa kapatid mo, kundi sa buong sambayan ng Pilipino. Tinutuklaw mo kami ng katrayduran mo. Dahil you are a pro-China. Pro-Duterte, pro-Quiboloy, pro-China. Pro-Pogo pa ata eh. Ngayon, ako po ay natutuwa na sana nga magtuloy-tuloy na itong pinapakitang paglalabas. Sana humaba pa yung pangil mo, PBBM. At tama din, naku, alam naman pala ni PBBM ito na threat sa national security itong mag-amang Duterte, yung itong Vice President at yung mga nakalipas na mga presidente. Bakit ngayon lang ginawa? Inantay pa talaga na lumala ng lumala yung threat. Well, anyway, at least this is the first step na sana nga, tama lang po talaga. Tama itong desisyon na ito ni PBBM. Na tanggalin itong mag-ama. Actually, hindi lang silang mag-ama. Past presidents. Because meron pa po dyan na isang past president na isa ring traidor, isa ring pro-China. Di ba? Si Tukayang little girl. Oo. Kasi pareho ko yan, little girl. Si Gloria. Maka Duterte, maka China. Kaya dapat lang Biruin mo. Kaya pala si Sara nagde-demand na bigyan daw siya ng kopya ng mga pinag-uusapan dyan sa NSC meetings. Kasi bakit daw siya hindi ini-invite? Oo nga naman. O di ngayon, di alam mo na bakit ka hindi in-invite. Kasi nga pala, hindi mo dapat marinig ang mga pinag-uusapan tungkol sa seguridad ng bansa. Dahil ikaw pala isang traidor. <laughs> Good for you. Good for you sa mga traidor. Buti naman. Salamat naman at sana PBBM eh, hayaan mo na rin niya na ma-impeach para medyo masecure ka na. Masecure na yung buhay mo, yung iyong posisyon, at masecure na rin yung kalagayan ng bansa natin. Hindi na tayo, kasi hanggang ngayon, kahit ako, hindi tayo mapapanatag na itong si Sara ay nakaupo pa bilang Vice President. Sa ugali nito, at inilabas na nga, ipinakita na yung kanyang mga plano. Kaya pala nila gustong patalsikin si PBBM eh. At hindi nila mapatalsik, kaya gusto na nilang, gusto niyang patayin. Ang kapal ng mukha, di ba? Napakakapal. Itong mag-ama na to, ang kakapal nila. Well, at least, baka naman itong si PBBM natin eh, medyo nagigising na or nakikinig na ba sa mga advices ng mga nasa paligid na nagmamalasakit sa kanya at nagmamalasakit sa bayan ng Pilipino at sa kinabukasan ng bansa natin. Kaya tama lang yan. Biruin mo, threat sa national security, eh, member ng council. Tama lang yan, PBBM. Congratulations sa ating mga mamamayan. Dahil ang Pangulo natin ay gising na sa wakas. Gising na. Lalaban na siya. Tulungan natin. Di ba? So hanggang dito na lamang po mga kababayan, natuwa lang talaga ako. Sana nga tuloy-tuloy na itong pagiging matapang ng Pangulo natin para hindi na ako masuya. So hanggang dito na lamang po, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you next time. Peace.